Dok, ito hindi mo nasagad sa bako, Dok. Ito may naiwan. Ito may naiwan. Ha? Na, sige na, tabasin mo lang. Pati ito. Ito yung nalinis ko na dahon ng saging hanggang dito pa lang. Ang natabas hanggang doon na. So maya maya pa lilim-lilimin ko lang ng konti kasi nga mainit. Titirahin ko na naman yan. Ayun, oh, kita mo yung hagunoy, oh, sobrang kapal na. So kailangan matabas na. Sa sunod, i-sprayhan na ito para hindi na ito magtubo. Ayun, oh. Oh, kita mo yan yung puno niya na yun, kakapal na, lampas tao na. Saka nakakatakot. Baka mamaya may ahas na dyan. Ay, ang daming ahas dito eh, malaki. So, para na rin malinis. Yun. Tsaka pag magkuha ng saging, nakakatakot dito nga. Kaya nga kasi baka may ahas. So yun. Hanggang dito na yung natabas niya. Malapad na. Ayun o. Ito yung isang kambing. Tinali dito. Makakain. Ito, tingnan niyo, grabe ka sukal na yan, oh. Halos hindi na nga makita yung sagingan eh. So yun. So ngayon naglilim na. Magputol naman tayo ng saging kasi iniipon ko. Tapos sinusunog. Kagabi nagsunog ako, ang liwanag. Ayan.